Yan. Ang salabay o bokya. Yan o. Pumipintig-pintig pa yan. Gumagalaw-galaw pa. Buhay na buhay pa. Yan naman yung gaway niya. Yan. Once na kumapit sa balat mo yan, mapuputol yan, matutunaw sa balat mo. Yun yung nakakasugat. Parang nasusunog yung balat mo. Yan. Tinanggal ko na yung galamay niya. Gaway sa Masbate. Yan o. Kikilawin ko na ngayon ito. Makita natin kung gaano kasarap ang kinilaw na bokya
Matitikman ko rin kung gaano ba kasarap ang kinilaw na bokya o salabay.
o salabay sa Tagalog.
Dito na wa gani sa kailis. Sabi ko,
Ito na ang salabay, nalinisan ko na yan. Ang paglilinis niyan, buhangin lang pinanglinis ko sa tabing dagat. Yan na oh. Transparent. Parang, parang gulaman. Titingnan natin. Sarap niyan. Pero ngayon lang ako makakatikim niyan. Natin ng sibuyas. Ito natin sibuyas. Kamatis. Tingnan natin kung anong lasa. Pag igwang, halo na sibuyas, kamatis, kag langgaw na igwang, sili na kadamo. Mm.
Eh, tawagin mo si lolo mo.
Yan, kamatis.
Ano pang? Pang, tao na.
Mm. Yan ang finished product natin. Okay na to.
Sweet, sweet.
Mm.
Yum.
Nilagpang na
Sipit.
Turaksoy.
ano to? Yang
Bokya. Bokya.
bukya. Nilagpang na bokya. Adio.
Huwag sige sa mainit.
Langgaw sa Masbate yan.
Tapos, ito ang partner
Longgaan niya pa.
Tawag nila sa suka.
niyan.
Four nga kwatro kanto.
Mm.
Grabe.
Ah.
Ano?
Mm.
Ng ano mo?
Oh, ito na ang bokya. Kinilaw na bokya. Ano? Parang jelly. Transparent kulay niya. Mm. Mm.
Sarap.
Sige, tapang.
Sarap.
Iboy ilaw.